Turuan ko kayo kung paano mag-CVT clean ng isang baldadong salty dahil di umano, pinersa daw ng tropa niya, kinik ng kinik. At ayan na nga, bumigay ang kanyang kickstart. Parang ganto. Philip na malaki, isang T-wrench na 8, at socket na 17, samahan mo pa ng 24 at 39, bingo. Bahagya nang naubos ang mga ngipin ng kanyang kickstart at aayusin natin to. Pakita ko sa inyo kung paano natin ito gagawa ng paraan. Sumurrender na talaga ang kanyang kick, tingnan nyo. Wala na, lupaypay na. Kaya niya naman papalinis ang kanyang CVT dahil may nararamdaman daw siyang kakaiba. Ayaw na daw sumagad ng motor niya. Kahit anong piga, 60 na lang daw ang pinakamabilis niya.
Satisfied ako sa takbo niya, talagang pag binigay ko yung binirit ko yung ano niya, binibigay niya talaga yung tunay na ligaya na naramdaman ko sa pagmumotor. Yung open iron sa Aguinaldo, umuwi ako ng 11:30. Sa oras ng gabi, di ba? Ang daming checkpoint, pero hindi ako natakot. Talagang, ano sir? Pakilabas lang yung ano, di ba? Eh, kompleto ako sa ano eh. Kompleto ako sa ano, di ba? Kung kulang ka, talagang kakabahan ka. Ba, ano sir? Di ba? Pakilabas lang yung ano, o lisensya tsaka yung vaccine, o. Tapos. Okay na sir, o. Kabila lang yung checkpoint ko, tingnan nyo. Pagdating natin sa may Aguinaldo, sa may Samin, talagang binigay ko yung, kasi alam ko walang lubak dun eh. Binigay ko yung talagang piniga ako ng matindi. Tulin nyo. Oo, hindi pa nasasagad yung ano, talagang ang ganda ng ano niya. Kasi yung kalsada makinis, di ba? Alam mong walang lubak dun eh. Pero dito subukan mo patakbo dyan sa highway dyan, lubak-lubak yung ano dyan. Mga ganun yung ano. Tilapon ka sa motor eh. Eh, dyan, putang ina, makakabirit ka ba dyan? May kalsadang makinis eh, may kalsadang ano eh. Tangina mo.
3mm na allen sa kanyang air duct para sa kanyang CVT. Gamit ang T-wrench 8mm, ubusin mo lahat ng tornilyo, pihit pa kaliwa, huwag mong pihitin na para bang nagpipihit ka ng side mirror. Hatakin mo na ang iyong cover after mo matanggal lahat ng tornilyo. Kung may katigasan, bahagya mong sikwatin sa bandang ilalim, parang ganto. Hilain mo lang at ayan, ola, umangat na! Gawa natin ang paraan ng kanyang kick and then after that, linisin na rin natin. 17mm para dito sa kanyang pulley side, impakin lang natin. And then huwag niyong kalilimutan, isa-isahin ang pagkalas ng pyesa at kung di nyo kabisado, dapat sunod-sunurin nyo. 24 naman dito sa bandang torque drive. Aftermarket na pala ang laman ng kanyang torque drive, ibang brand, TTGR ata, sabi nga ni Boss Basilio, <laughs> TTGR. Kaya pala hindi makasagad ang kanyang takbo.
Kalahati na lang ang weight ball na natitira dito. Yung iba ay bahagya ng kalahati, subalit may mga porsyon na talagang nahati na. Kung kaya't yung speed niya na 120 naging 60 na lang. 120 ang tunog, 20 ang takbo. Medyo madami-dami ang gastos na ito. Mapupuruhan talaga ang Repa Pips natin. Isa pa sa nagpabagal ng motor niya, ang mga nakasakay na alikabok sa CVT niya. Eto, dagdag bigat din to. <laughs> Kung mapapansin nyo dito sa kanyang drive face ay may markang itim, yan ay dinaanan ng kanyang belt. Hindi na makasagad sa ibabaw dahil nga 3/4 na lang ang inaakyat ng kanyang weight ball. Talagang magmo-modify ka ng brief dito dahil sa gastos malala. Ibabalik pa sana natin ang kanyang sheave, subalit marami na masyadong kanal ang kanyang ramp. Kasabay sa pagmomodify ng iyong brief, aatras din ang banks mo dito. Para naman nakangiti siyang umuwi, gawan natin ng paraan ang kanyang kick. Lagyan natin ng kunya. Dito sa gilid ay babarinahin lang natin kasabay ng kanyang kick at pati ang pamaypay. Dapat maisagad natin sa ilalim ang drill bit para magkaroon ng kunya. At ayan na nga, aksidenteng naputol pa ang drill bit natin, repa. Abono na naman tayo, naputulan tayo ng drill bit dito. Ayan, at napalitan na nga natin ng hinasang concrete nail. Pero dapat mas malaking butas ang ating nagawa, subalit wala tayong drill bit na medyo malaki-laki ng bahagya. Balik niya na lang dito. Grasahan na rin natin ang kanyang torque drive. Ito ang gamit kong grasa. Nasa Kalikutista Laboratory sa Shopee. Huwag nyo masyadong damihan dahil akala nyo goods pag sobrang dami. Baka mamaya tumapon lang sa belt. Linisin na rin natin ang ibang pyesa gamit ang Extreme 1 CVT Cleaner. At dahil malinis na, assemble na tayo, repa. Kung paano kayo nagkalas, ganun din kayo mag-a-assemble. Isa-isahin nyo lang ang pyesa, sundan nyo kung paano nyo ito kinalas. Siyempre, kapag nagkabit tayo ng mga tornilyo katulad nito, yung nut, kakamayin muna natin, huwag nyong paahin. Gamit ang banayad finger, isagad nyo hanggang ilalim. At pitik-pitik lang sa impact, baka naman mabilog ang kanyang thread. Salya na natin ang crankcase cover and syempre yung mga tornilyo, dapat kumpleto. Testing na natin ang kanyang kickstart, hanggang 4 lang ito. Gamitin muna natin ang isa. And then revolution tayo, repa. Huwag masyadong i-revolusyon dahil nagtutunog Optimus Prime, parang magta-transform siya bilang isang robot. Iba ang tunog ng kanyang chassis, masyadong makalampag. Isang testing pa at ito ang pangalawa. Yung dalawang natitira, gamitin niya pang emergency dahil hanggang 4 na kick lang ang kaya ng ating ginawang kalso. Alright ba tayo dyan?
Alright!